So, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Binibining Calma G. Ubahin ng B S Ed Filipino three A. So, ang topic na tatalakayin ko ngayon ay patungkol sa mga pangkat pandulaan sa paaralan at pamantasan. Sa loob ng halos isang daang taon ngayon, ang mga klase ay walang humpay na paghingi ng oras sa pag-eensayo ay hindi nakapagpigil sa mga mag-aaral na Pilipino at mga miyembro ng guro na magtanghal ng mga kwentong mahalaga sa entablado. Una na rito ang Teatro Tomasino founded in nineteen seventy-eight ng University of Santo Tomas. Taong nineteen seventy-seven nang may dalawampu't limang mag-aaral sa engineering ng Unibersidad ng Santo Tomas ang bumuo ng isang magiging una at nag-iisang guild ng teatro sa campus. Sa tulong ng mga propesyonal na guro at teatro tulad ng direktor na si Mario J. De Los Reyes at ang yumaong si Soxy Topacio, ang grupo ay nagsagawa ng mga workshop sa teatro bago ilabas ang kanilang pasimulang pagganap, isang pagtatanghal ng awit na hindi matapos-tapos ni Orlando Nadres. Ngayon, ipinagmalaki ng Guild ang kanyang alumni ng mga nagsasanay ng media tulad ng komedyanteng si John Sweet Lapus, newscaster na si Arnold Clavio at Piolo Pascual. Sa katunayan, inilabas ng U S T ang isang Cuatro Mundial Monumento noong two thousand eleven na may apat na numero. Isa ang isang lalaking estudyante na modelo pagkatapos ni Pascual upang kumatawan sa isa sa pangunahing mga halaga ng unibersidad. Kahusayan. Pagkatapos ay inihayag ni Pascual sa isang pakikipanayam tungkol sa eskultura na ang kanyang mga kaibigan sa Teatro Tomasino ang nagbigay daan para sa kanya na pumasok sa pag-aartista. At ang pangalawa naman ay ang Dulang U P founded in nineteen seventy-six o Universi- University of the Philippines or Diliman. Hindi natin mapag-uusapan ang tungkol sa Dulang U P nang hindi muna binabanggit si Tony Mabesa na nagtatag ng samahan noong nineteen seventy-six. Dati ay nag-aaral siya ng teatro sa iba't ibang pamantasan sa Estados Unidos kung saan napagmasdan niya kung paano pinatakbo ang mga campus-based na organisasyon ng teatro.
Bumalik siya sa Pilipinas upang magturo sa U P nag- at nagtatag ng kauna-unahang programa sa teatro na baccalaureate at bumuo ng isang grupo ng mag-aaral na kanyang, na kanyang sarili. Sa paglipas ng mga taon, ang apat na residente direktor ng Guild na si Alexander Cortez, Dexter Santos, Jose Estrella at ang ma- namayapang si Mabesa ay nagtakda ng mat- mataas na pamantayan sa paggawa ng mga palabas ng magkakaibang mga genre mula sa Shakespeare hanggang sa panik- panitikan ng Sanskrit. At ang pangatlo naman ay ang Sining Kambayoka, founded in nineteen seventy-four sa Mindanao State University ng Marawi City. Taong seventies, ang mga miyembro ng PETA ay gumanap ng aktibong, aktibong papel sa pagdadala ng teatro sa Kabisayaan at Mindanao kasama ang kanilang tatlong araw na mga workshop na si, sa sining. Kabilang sa mga nag-oorganisa ay si Frank G. Rivera, isang artista at manunulat ng dula na nagtaka sa yaman ng kulturang Maranao sa pagbisita sa Mindanao State University. Nanila- naniwala si Rivera na mananatili siya sa Marawi ng tatlong araw, ngunit tumanggi ng maraming taon bago siya mapapayag at maging isang dalaw na propesor ng M S U. Noong nineteen seventy-four, itinatag niya ang Sining Kambayoka Ensemble kung saan gumawa siya ng tradisyonal na dulang Pilipino na ipinagdiriwang ang mga kwento at tradisyon ng Mindanao. Ang unang kwentong bayan na itinanghal ng pangkat ay tungkol sa isang tauhang kahawig ng Juan Tamad ng Timog na nagdala sa kanya ng isang lumilipad na banig. Tandaan, ito ay mga dekada bago ang Disney na kung saan kumanta si Lea Salonga ng A Whole New World sa, sa Aladdin. Ngayon, ang mga miyembro ay Ensemble ay madalas na kumikilos bilang mga ambasador ng kultura para sa mga panglokal at pang-internasyonal na kaganapan tulad ng D F A Eid'l Fitri Diplomatikong Pagtanggap sa two thousand eighteen. At ang pang-apat naman ay ang Tanghalang Ateneo, founded in nineteen seventy-four sa Ateneo de Manila University. Ang Tanghalang Ateneo o T A Ay ang kauna-unahang kum- kumpanya sa teatro na nabuo sa Ateneo. Paano ito nangyari? Isang pangkat ng magkakaibigan ang nagsimulang magtanghal ng mga skit sa unibersidad ng cafeteria noong nineteen seventy-four na nagpapatuloy sa pamamahala ng paaralan. Para sa isang mas mahusay na venue ng pagganap, formal na formal itong kani- kinilala bilang isang unibersidad na limang taon na ang lumipas noong nineteen seventy-nine. Ang misyon ng pangkat ay ilantad sa mga madla sa mga orihinal na Pilipino, mga classics sa buong mundo at mga drama, dramatikong obra maestra, kapwa klasiko at moderno. Sa ilalim ng direksyong pansining ng Guelan Luarca, tuloy-tuloy na isinama ng T A ang panlipunang komentaryo sa mga dula na ito. Tulad ng nakikita sa mga produksyon tulad ng Sabrina Basilio na Antigone, Antigone kumpara sa People of the Philippines. Ngayon, tinalo ng T A ang coronavirus pan- pandemya sa isang virtual na pagtatanghal ng Oedipus Rex na idinirekta ni Ron Capinding. Pinagbibidahan ni Marian Rivera, Rivera Dantes sa kanyang pasinaya sa teatro.
Magandang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Binibining Aisa Sayari. Ngayon, aking tatalakayin ang ikalimang pangkat pandulaan sa paaralan at sa pamantasan.
Tatalakayin ang panglima, ang U P Repertory. Itinatag noong nineteen seventy-two. Itinatag ni Ben Cervantes ang U P Repertory bilang tugon sa panunupil sa mga mag-aaral sa ilalim ng Batas Militar. Layunin nitong gamitin ang teatro bilang isang plataporma para ipahayag ang kalagayan ng masa. Isa sa mga tanyag na palabas nito ay ang Lin two thousand thirteen. Isang musikal tugo tungkol sa buhay ni Leandro Alejandro, naglalayong hikayatin ang kabataan na kumilos para sa pagbabago. Ang U P Repertory ay tinatag noong panahon ng Batas Militar, isang madilim na yugto kung saan pinatahimik at pinigil ang kalayaan ng mga mag-aaral at mamamayan. Bilang tugon dito, si Ben Cervantes, isang progresibong direktor, ay nagtatag ng grupo upang gamitin ang teatro bilang isang paraan ng paglaban at pagpapahayag. Hindi lamang aliwan ang layunin ng U P Repertory, ginamit nila ang sining para ipakita ang tunay na kalagayan ng masa at itaas ang kamalayan ng mga tao sa mga isyung panlipunan.
Isang magandang halimbawa ng kanilang adhikain ay ang dula musikal na Lin twenty thirteen na nakatuon sa buhay ni Leandro Alejandro, isang matapang na lider-estudyante. Sa pamamagitan ng musika, nais ng U P Rep na ipasa ang alaala at diwa ng aktibismo sa mga bagong henerasyon ng kabataan at hikayatin silang kumilos para sa makatarungang pagbabago. Ang pang-anim, U S A Little Theater. Itinatag noong nineteen sixty-five. Itinatag ni Rev Fr Eduardo Perez sa University of San Agustin sa Iloilo. Ang U S A Little Theater o U S A L T ay isa sa mga unang kampanya ng teatro sa kanlurang Kabisayaan. Sa inaugural year pa lang, nakapagtanghal na sila ng siyam na palabas kabilang ang mga tuwid na dula, musikal at tula. Bukod sa mga pagtatanghal sa unibersidad, nagkaroon din sila ng mga pangkulturang presentasyon sa buong bansa, kabilang ang pagtatanghal ng Dagway Sang Binalay, Binalaybay sa Intramuros noong two thousand three. Noong two thousand fifteen, kinilala ang U S A L T bilang isa sa sampung ganap na kabataan na organis- organisasyon dahil sa proyekto nilang Imagine a Nation na naghatid ng sining at pag-asa sa mga komunidad na nasalanta ng Super Typhoon Yolanda. Patunay sa kanilang dedikasyon, kinilala ang U S A L T bilang isa sa sampung ganap na kabataan sa organisasyon noong two thousand fifteen dahil sa kanilang proyektong Imagine a Nation na gumamit ng sining upang maghatid ng pag-asa at koneksyon sa mga biktima ng Super Bagyo Yolanda. Pinakita nito ang mga na ang U S A L T ay hindi lamang nakatutok sa pagtatanghal kundi pati na rin sa pagtulong sa komunidad at paglaganap ng kultura sa gitna ng mga hamon. Pangpito, De La Salle Dramatics. Tinatag noong nineteen sixty, orihinal na tinawag na De La Salle College Player Guides, formal itong naging De La Salle Dramatics noong nineteen sixty. Sa paglipas ng panahon, lumawak ang kanilang pagtatanghal mula sa kanluraning dula patungo sa orihinal na gawa, Filipino translations at Broadway musicals. Ngayon, kilala bilang Harlequin Theatre Guild, H T G, naglunsad sila ng online production na I Unmute noong twenty twenty na tumalakay sa mga isyong panlipunan tulad ng L G B T Q plus rights, voter awareness at online education. Ilan sa mga kilalang alumni nila ay sina Ramon del Rosario, M J Felipe at Ea de Leon.
Ang De La Salle Dramatics, ngayon ay H T G, ay nagpalawak ng kaalaman at kamalayan sa pamamagitan ng teatro mula pa noong nineteen sixty. Sa paglipas ng panahon, isinama nila ang lokal at internasyonal na anyo ng sining, habang tinutugunan ang mahalagang isyu ng lipunan sa mga makabagong proyekto tulad ng I Unmute. Ipinakita ng kanilang mga alumni ang lawak ng impluwensya na, ng guild sa iba't ibang larangan.
Pangwalo, F E U Theater Guild, founded in nineteen thirty-three or mas kilalang Far Eastern University. Ang premier na grupo ng teatro ng Far Eastern University na itinatag noong nineteen thirty-four ni Sarah K. Joaquin, artista, direktor at hipag ng national artist na si Nick Joaquin, ginagawa ang pangkat na walumpu't anim na taong gulang. Ang line-up ng mga dula ng F E U Theater Guild ay inaasahan ng mga mag-aaral taon-taon na may mga palabas mula sa muling pag-isipan ng mga kwento hanggang sa mga pang-eksperimentong dula at orihinal na musikal. Ang artista guro ng PETA na si Dudes Terania na naging masining na direktor ng F T G sa nakaraang labing isang taon na madalas na nagsulat din ng mga palabas para sa Guild.
Ang F E U Theater Guild na itinatag noong nineteen thirty-four ni Sarah K. Joaquin ay isa sa pinakamatagal na grupo ng teatro sa bansa. Sa ilalim ng pamumuno ni Dudes Terania, patuloy silang nagpapakita ng mga makabagong dula at nagsusulong ng sining sa mga kabataan.